Ito na guys yung aking ano, hindi yung talakitok na nahuli. Yan. Ging get-get ko na siya. Bali, ano natin, isisigang yung kalahati sa manggang kinalabaw, tapos ipapaksiw. Ayan. Yan na may kasamang pusit. Ang sarap yan. Ulam ngayong ano, ngayong gabi. Guys, magandang hapon. Titignan natin yung ano, huli kayo ng umaga. Ging iliwan ko lang muna. Yan. Tapos ngayong hapon, ano, ulamin, gawa ng alanganin kanina eh. Mag-aalaw na na kami, nakauwi. Ayan. Ay. Okay. Ang laki oh. Inati ko. Gawa ng sikip sa lagayan. Ay, diyan lang daw. Yan oh. Yan. Ayan oh. Yung isang pusit. Tapos ito yung ulo. Isang kilo. Ayan. Ito yung buntot. Di ba? Ang laki. Yan. Siguro ito sigang. Sama ito sigang. Bago ito ipaksiw. Yan. Ay, taba pala oh. Biyod. Mabiyudan siya. Ayan. Sariwan-sariwa pa yan oh. Pula-pula pa. Oh. Ayan. Kanda na ating ano, lagayan. Ayan guys, lagayatan muna natin. Ayan oh.
Ingay masyado.
Guys, oh, yung buntot. Laki. Yan. Ito yung pungko. Yan. Hirap nga di sanay. Tigas ah. Yan guys, oh. Yung ano ko, mga tinadtad. Yan. Hindi ko na nabidyohan yung pag ano ng ano, ulo. Gawa ng tigas. Yan. Bali yan lahat. Ulo at buntot. Yan. Tapos yung pusit. Ginggayat ko na rin. Yan oh. Isasama sa sinigang yung pusit lumot. Yan. Ilang gayat din yan, oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Isang, halos isang ano din pala, isang dosina. Yung kalahati niyan, ipapaksiw. Tapos yung kalahati, yan, sigang. Wala nang mga talbos-talbos. Yan. Isisigang natin sa ano, manggang kinalabaw. Yan. Yan yung aking pasigang. Yan, ito naman yung ipapaksiw. Bawang sibuyas lang yan. Paminta, suka. Yan. I-ano na natin, salang na natin. Yes, oh. Ating sinigang. Oh. Ayan ang pangasim mo. Manggang kinalabaw. Ayan.
Kalahati.
Kuya daw daw.
Pusit.
Hindi ko yung kabati sa inyo, kapangawa yan. Pangit.
Okay.
Talaga naman. Ayun yan. Ah. Yan. Sige. Oh.
Ah, sobra sabaw, no?
Oh, pagalitan mo yan.
Yung awasan?
Hindi yan.
Papa, tawagin papa mo.
Kunti lang ito.
Ikaw. Muna doon kay papa mo, dali.
Puno-puno ah.
Ikaw.
Hmm? Mangga? Ano? Ayan guys. Oh, puno. Ayan. Ayan yung isang paksiw. Ito. Pinaksiw. Ayan. Tingnan natin mamaya maluto. Okay. Abang-abang na lang ulit maya. Ayan guys, so ang sinigang luto na. Wow, puno ah. Ayan. Yan. Oh.
Pito.
Yan.
Be. Ay, hal. Pito.
Okay.
Pito ang pitong piraso.
Okay. Maga makakain mamaya. Ito naman yung paksiw. Oh. Ayan, okay. Lapit-lapit na.